Ezekiel. Itinulad ang Ehipto sa puno ng sedro. Ikatatlumput isang kabanata. Noong unang araw ng ikatlong buwan, ng ikalabing isang taon ng aming pagkabihag, sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, ito ang sabihin mo sa Faraon, na hari ng Ehipto, at sa mga mamamayan niya. Kanino ko kaya maihahalintulad ang iyong kapangyarihan? Ah, maihahalintulad kita sa Assyria, ang bansa na parang puno ng sedro sa Lebanon. Ang punong ito'y may magaganda at malalagong sanga na nakakapagbigay lilim sa ibang mga puno at mataas kaysa sa ibang mga puno. Sagana ito sa tubig mula sa malalim na bukal na nagpapalago sa kanya at umaagos sa lahat ng puno sa kagubatan. Kaya ang punong ito'y mas mataas kaysa sa lahat ng puno sa kagubatan. Ang mga sanga ay mahahaba at ang mga dahon ay mayayabong dahil sagana sa tubig. Ang lahat ng klase ng ibon ay nagpugad sa mga sanga niya. Ang lahat ng hayop sa gubat ay nanganak sa ilalim ng puno niya. At ang lahat ng tanyag na bansa ay sumilong sa kanya. Napakaganda ng punong ito. Mahahaba ang sanga at mayayabong ang dahon, at ang ugat ay umaabot sa maraming tubig. Ang mga puno ng sedro sa halamanan ng Diyos ay hindi makakapantay sa kanya. Kahit ang mga puno ng abeto at puno ng platano ay hindi maihahambing sa kagandahan ng kanyang mga sanga. Hindi maihahalintulad sa anumang puno sa halamanan ng Diyos ang kagandahan ng punong ito. Pinaganda ng Diyos ang punong ito sa pamamagitan ng maraming sanga. Kaya nainggit sa kanya ang lahat ng puno sa halamanan ng Diyos. Kaya sinabi ng Panginoong Diyos, dahil naging mapagmataas ang punong ito at higit na mataas kaysa ibang punong kahoy, at ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili, kaya ibibigay ko siya sa pinuno ng mga makapangyarihang bansa, at tiyak na paparusahan siya ayon sa kasamaan niya. Oo, itatakwil ko siya. Puputulin siya ng mga malulupit na dayuhan, at pagkatapos ay pababayaan. Mangangalat ang mga putol na sanga niya sa mga bundok, lambak at mga ilog, at iiwan siya ng mga bansang sumilong sa kanya. Ang mga ibon sa himpapawid ay dadapo sa naputol na puno, at ang mga hayop sa gubat ay magpapahinga sa mga sanga niyang nagkalat sa lupa. Kaya simula ngayon, wala ng punong tataas pa sa ibang malagong mga punong kahoy.
kahit sagana pa ito sa tubig. Sapagkat ang lahat ng puno ay mamamatay, katulad ng tao, at pupunta sa ilalim ng lupa. Sinabi pa ng Panginoong Diyos, kapag dumating na ang araw na ang punong ito'y pupunta na sa lugar ng mga patay, patitigilin ko ang pag-agos ng mga bukal sa ilalim. Tanda ito ng pagluluksa, kaya hindi na aagos ang mga ilog at mawawala ang maraming tubig. Dahil dito magdidilim sa Lebanon at malalanta ang mga punong kahoy. Manginginig sa takot ang mga bansa kapag narinig nila ang pagbagsak ng punong ito sa oras na dalhin ko na ito sa lugar ng mga patay, para makasama niya ang mga namatay na. Sa gayon ang lahat ng puno sa Eden at ang lahat ng magaganda at piling puno ng Lebanon na natutubigang mabuti ay matutuwa roon sa ilalim ng lupa. Ang mga bansang sumisilong at kumakampi sa kanya ay sasama rin sa kanya roon sa lugar ng mga patay, kasama ng mga namatay sa digmaan. Sa anong puno sa Eden maihahambing ang kagandahan mo at kapangyarihan, Faraon? Pero ihuhulog ka rin sa ilalim ng lupa, kasama ng mga puno ng Eden. Doon ay magkakasama kayo ng mga taong hindi naniniwala sa Diyos na namatay sa digmaan. Iyan ang mangyayari sa Paraon at sa mga tauhan niya. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito.